At sa pagpapatuloy, kabilang din ang Kagawaran ng Edukasyon, tanggapan ng pagsanay ng mga paaralan ng Lungsod Ligao, DepEd S D O Ligao, Lupon ng Review at Klasifikasyon ng Pelikula at Telebisyon o mas kakilala sa M T R C B. Gayon din, uh, kabilang din sa Antas one ang Sentro Medikal Amang Rodriguez o A R M M C, Pambansang Sanggunian ukol sa Ugnayang Pagmay Kapansanan o N C D A, Pamahalaan ng Lungsod Pasig, Pamahalaan ng Lalawigan ng Bulacan, Pamahalaang Bayan ng Pililla Rizal, Barangay Hagdang Bato Itaas, Lungsod Mandaluyong, Barangay Lower Bicutan, Lungsod ng Taguig. Gayon din sa antas uh, na ikalawa, kabilang ang Kagawaran ng Inter- Interior at Pamahalaang Lokal o D I L G, Kagawaran ng Paggawa at Ehemplo, Kawanian ng mga Manggagawang May Tanging Pangangailangan o DOLE B W S C, Pamahalaang Lungsod ng Santa Rosa, Pamahalaang Bayan ng Marilao, Bulacan, Barangay San Isidro, Lungsod Iriga, at sa antas ikatlo, kabilang ang Kagawaran ng Kapaligiran at Likas na Yaman o D E N R. Gayon din ang Sentro Medikal ng Rizal, R M C, Pamahalaan Lungsod ng Pasay, at sa Antas apat, kabilang ang Kagawaran ng Edukasyon, Rehiyon lima o Bicol, Kagawaran ng Edukasyon, Tanggapang Pagsanay ng mga Paaralan ng Lungsod Iriga o DepEd S D O Iriga, Pangasiwaan sa Pagpapaunlad ng Kalakhang Maynila M M D A, Pag- Pag-alaalang Sentro Medikal Quirino o Q M M C, at gayon din sa paglulunsad ng uh, Selyo twenty twenty-four ay pangungunahan ng puno ng Sanghay ng Leksikograpiya at Corpus ng Pilipinas, K W F, Doctor Shirley Verga, at gayon din sa pampinid na mensahe mula sa Komisyon, Komisyon ng sa Wikang Pilipino na si Doctor Jimmy Pong. At sa pangunguna bilang guro ng palatuntunan ang Senior Language Researcher ng K W F na si Ginoong Roy Rene Kagalingan, at uh, gayon din sa F, F S L Interpreter Binibining Kasha Marie Miron, Binibining Amy Gabriel Adiwang. At syempre, lubos tayo nagpapasalamat sa kinatawan na mamamahayag sa K W L sa imbitasyon mula kay Ginoong Wilbert Lamarca at uh, kasama ng uh, D Z M J Online. Uh, gayon din, ang um, Diaryong Tagalog ay nakikiisa tayo sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Uh, muli, Uh, ako si M J Balbina Balaguer ng D Z M J Online, Dawa, Sakat, Makabuluhang Journalismo, Your Happiness Channel.